Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at sa anumang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Inilunsad na ang kauna-unahang joint patrols ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea. Ito raw ay isa sa mga pagkilos na ginawa ng dalawang bansa dulot ng gumagandang ugnayan nito. Ang mga detalye sa balitang yan ihahatid sa atin ni Angelica Cosme.
Inilunsad na ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang kauna-unahang Joint Maritime and Air Patrol sa West Philippine Sea. Ito ay kasabay ng pagpapatibay ng relasyon ng ating bansa at Amerika. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang joint activity ng Armed Forces of the Philippines at US Indo-Pacific Command sa West Philippine Sea ay magtatapos ngayong araw a 23 ng Nobyembre. Layunin ng nasabing aktibidad na mapahusay ang interoperability o ang kaugnayan sa pagkilos ng dalawang military forces sa pamamagitan ng maritime at air patrols. Bahagi rin ito ng napag-usapang mga kasunduan ng Mutual Defense Board Security Engagement Board o MDB-SEB ng parehong bansa. Sa anunsyo naman ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, nagsimula ang joint patrol sa bisinidad ng Batanes at magtatapos sa West Philippine Sea.
Naglunsad si Vice President of the Philippines and Secretary of the Department of Education Sara Duterte ng bagong reading program para sa mga mag-aaral sa susunod na taon. Ito raw ay isa ring hakbang upang mapataas pa ang kalidad ng edukasyon sa bansa, partikular na sa literacy skills.
Ang mga detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Bilang pagdiriwang ng Pambansang Buwan at Pambansang Araw ng Pagbasa ngayong taon, inanunsyo ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang paglulunsad ng bagong reading program sa Enero ng susunod na taon. Ayon kay Duterte, binubuo ng DepEd ang curriculum ng programang tatawaging Catch Up Fridays na layong maimplementa sa mga pampublikong paaralan sa elementarya at high school. Dagdag pa ni Duterte, sa ilalim ng programa, ang bawat Biyernes ay ilalaan sa pagbabasa ng aklat at iba pang reading materials. Layunin din ng Catch Up Fridays na mapaigi ang literacy skills, husay sa pagsulat at maibalik ang reading habits ng mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 12.
May napipintong taas sahod para sa mga domestic workers sa National Capital Region o NCR. Nagsimula na rin kasi ang public hearing ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa adjustment na ito. Narito ang ulat ni Millie Borja.
Matapos ang mahigit isang taon, namumurong bigyan ng aumento o taas sahod ang mga kasambahay sa National Capital Region. Umarangkada na ang public hearing ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa minimum wage adjustment ng NCR. Matatandaan na huling nakatanggap ng taas sahod ang mga kasambahay sa Kalakhang, Maynila noong pang-Hunyo ng nagdaang taon. Inaprubahan ng Wage Board ang 1,000 pisong wage increase ng domestic workers para itaas ito sa 6,000 piso. Nasa 200,000 kasambahay sa Capital Region ang naghihintay sa hatol ng Wage Board sa nakabinbing taas sahod.
Nakatanggap ng donasyon ng Pilipinas, partikular na ang Sugar Regulatory Administration o SRA ng mga sugarcane farming equipments mula sa gobyerno ng Japan. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nakatanggap ng nagkakahalagang 800 million yen o 300 million pesos na mga sugarcane farming equipments ang Pilipinas, partikular na ang Sugar Regulatory Administration o SRA mula sa gobyerno ng Japan. Ito raw ay magsisilbing donasyon ng nasabing bansa sa ilalim ng Japan Non-Project Grant Aid upang suportahan ang mga maliliit na magsasaka ng asukal sa Pilipinas. Sa ginanap na turnover sa opisina ng SRA, malugod na tinanggap ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. at SRA Administrator Pablo Luis Azcona ang mga makinarya mula sa Japanese Ambassador to the Philippines, Kazuhiko Koshikawa. Binubuo ng 80 tractors, 48 sugar planters, 5 power harrows at 48 lateral flail mowers ang kabilang sa mga donasyon ng Japan. Pahayag naman ng pasasalamat si Laurel kay Koshikawa na kauna-unahang secretary at agriculture ambassador ng Japanese Embassy na naging instrumento rin sa tagumpay ng programa. Dagdag pa ng kalihim ng DA na malaking epekto rin umano ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa gobyerno ng Japan upang matugunan ang mga concerns sa pamamagitan ng modernisasyon at mekanisasyon.
Karamihan naman sa 80 traktora ay ibibigay sa mga sugarcane area sa Visayas, partikular na sa Negros Occidental na isa sa mga probinsyang may malaking produksyon ng asukal.
Kasama na sa listahan ang Pinoy workers sa bagong slot ng Italy na maaari nang makapagtrabaho sa kanilang bansa. Ito rin daw ay dahil sa mataas na demand ng Italy sa mga manggagawang Pilipino dahil sa kalidad ng serbisyo na ibinibigay ng ating mga kababayan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nagbukas ng mga bagong slot ng trabaho ang bansang Italy para sa mga Pilipinong nakasama sa listahan ng mga non-European Union workers. Ito ay sa pamamagitan ng Decreto Flussi o Flows Decree Program, isang immigration policy na nagsasabi kung paano, ilan at kailan maaaring makapasok ng Italy ang mga non-EU nationals. Ayon kay Philippine Ambassador to Italy na si Neil Imperial, ikinatuwa niya ang pagsama ng mga Pilipino sa listahan. Ito raw ay dahil na rin sa mataas na demand sa mga Pinoy workers sa Italy na dulot ng dekalidad na serbisyong hatid ng mga ito. Samantala, ang Prime Minister ng Italy na si Giorgia Meloni ay naglabas sa unang pagkakataon ng kota para sa taong 2023 hanggang 2025. Nasa 452,000 na workers ang kanilang kinakailangan sa seasonal at non-seasonal subordinate work at self-employment. Ngayong 2023 ay nasa 136,000 na dayuhan ang kanilang bibigyan ng trabaho. Sa taong 2024 naman ay nasa 151,000 ang kanilang tatanggapin at magpapatuloy hanggang taong 2025 na nasa 165,000 na foreigner worker ang kanilang kinakailangan. Itinakda ng Italy ang non-seasonal subordinate workers quota sa 52,770. Ang mga manggagawang ito ay nasa mga sektor ng road transportation, construction, tourism or hotel, mechanics, telecommunications, food, shipbuilding, bus transportation, fishing, hairdressers, electricians at plumbers. Ang kota para sa seasonal subordinate ay may kabuuan na 82,550 na manggagawa sa sektor ng agrikultura at turismo sa kanilang bansa. Dagdag pa rito, 680 workers ang pinayagan sa bansang Italy ang magtrabaho ngayong taon na hindi EU national, katulad na lang ng mga negosyante, freelancer, startup, sikat na artista at direktor at auditor na nagtatrabaho sa Italian company. Bukod sa Pilipinas, maaring mag-apply din ang mga manggagawa mula sa Albania, Algeria, Bangladesh, Bosnia, Herzegovina, South Korea, Egypt, El Salvador, Ethiopia, Gambia, Georgia, Ghana, Japan, Jordan, Guatemala, India, Kyrgyzstan, Kosovo, Mali, Morocco, Mauritius, Moldova, Montenegro, Nigeria, Pakistan, Peru, South Macedonia, Senegal, Serbia, Pakistan, Sudan, Tunisia at Ukraine.
Nabawasan ang dami ng mga pamilyang Pinoy na nagsabing sila ay mahirap. Yan ay batay sa huling pagtataya ng Octa Research kung saan nasa 46% na lamang ang mga Pinoy na self-rated poor noong buwan ng Setyembre. Mas mababa ito kumpara sa 50% na naitala noong Hulyo. Narito ang report ni Pamela Adriano.
Halos 50% sa mga pamilyang Pilipino ang nagsabing sila ay mahirap, habang 25% naman ang nagsabing hindi sila mahirap at 27% ang nagsabing sila ay nasa gitna lamang. Ito ay base sa September 2023 survey ng Social Weather Stations. Base pa sa datos ng naturang research firm, bumaba ang overall hunger rate sa self-rated poor mula 10.8% noong Hunyo patungong 7.7% nitong Setyembre. Samantala, nasa 9.8% naman ng mga pamilyang Pilipino ang nakaranas ng kagutuman sa nakalipas na 3 buwan. Ang naturang hunger rate ay bumaba kumpara sa 10.4% na naitala noong Hunyo. Ayon sa SWS, ang may pinakamaraming nakaranas ng kagutuman ay ang mga nasa Metro Manila na nakapagtala ng 17.3% hunger rate noong Setyembre, na siyang sinundan ng Balance Luzon na may 10.3% hunger rate, Visayas at Mindanao na may parehong 6.7%. Samantala, sa hiwalay na tugon ng MASA survey na isinagawa ng Octa Research, nakitang bumaba rin ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nagsabing sila ay mahirap mula sa 50% o 13.2 million na mga pamilyang Pilipino patungong 46% o 12.1 million. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Muling binigyang buhay ang tao ng Christmas Bazaar sa Mandaluyong City na Paskuhan sa Tiger City. Pinailawan rin ang higanteng Christmas tree sa grounds ng City Hall. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Muling inilunsad ng Mandaluyong City ang Paskuhan sa Tiger City Christmas Fair sa City Hall. Pinasinayaan ni Mandaluyong City Mayor Ben Abalos ang event kasama ang ilang opisyal ng gobyerno. Ang pagpapailaw sa higanteng Christmas tree display na sinabayan din ng opening ng Christmas Bazaar. Mahigit 300 stalls ang itinayo sa loob at labas ng City Hall na nag-aalok ng iba't ibang klase ng mga produkto sa publiko. Bukas sa publiko ang Christmas Bazaar mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Sasabayan din ito ng variety shows, kabilang ang Choral Singing Contest sa pagitan ng 27 barangay sa lungsod at dance contest ng mga sangguniang kabataan.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil muling nagkasama ang aktres na si Kris Aquino at Angeline Quinto. Ito'y matapos bumisita ang singer sa tahanan ng Queen of All Media sa Amerika. Si Angeline, tila may performance number pa ng awitin ng theme song ng dating morning show ng TV host actress. Ang mga tagpo sa kanilang reunion, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Bumisita ang singer na si Angeline Quinto kay Kris Aquino sa Amerika, kasama ang kanyang non-showbiz partner na si Nonrev at kanilang anak na si Silvio. Ayon kay Angeline, finally at muli silang nagkita ng kanyang ate Kris. Matagal niya na raw itong gustong puntahan. Hiling nito ang agarang paggaling ng Queen of All Media. Maliban kay Kris, nakasama rin ni Angeline sina Josh at Bimby, gayon din si Batangas Vice Governor Mark Leviste. Samantala, napasaya naman ng singer ang kanyang ate Kris nang awitin nito ang theme song ng dating show ng TV host actress na Kris TV.
Maraming malalaman, Kris TV, Kris TV. Buo ang iyong araw sa Kris TV.
Nagpaabot naman ng pasalamat si Kris sa pagbisita ng mga awit. Magunita na maliban kay Angeline, ilan pa sa mga kaibigan ni Kris sa industriya na bumisita na sa kanya sa Amerika ay ang aktres na si Kim Chiu at King of Talk, Boy Abunda.
At iyan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagbibigay ng donasyon ng gobyerno ng Japan sa Pilipinas, partikular na sa Sugar Regulatory Administration ng bansa, ng mga makinaryang para sa ating mga magsasaka ng asukal. Malaking tulong ito upang mapaunlad pa at mapalakas ang industriya ng pagsasaka ng asukal at mapa-improve o ma-improve ang produksyon nito sa ating bansa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.